Hi, Ming Ming! Ang Ming Ming ko guys, oh. Magla-live na sana ako eh. Siya na nakaupo sa aking upuan. Ming Ming! Ay, ang Ming Ming, ang cute-cute naman ni Ming Ming, oh. Tingnan nyo guys, ang Ming Ming ko guys, oh. Ming Ming! Angelica! Angelica! Bakit ikaw nakaupo dyan? Ako nga uupo dyan at magla-live na ako. Baba-baba ka na. Ay, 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 ay. <laughs> Ang cute naman ng Mingming ko na yan. Diyan siya lagi. Pag nag-live ako, nakikitang-kita siya, oh. Pag nag-live ako sa ano, diyan siya nakaupo, oh. Ang ganda-ganda naman ng upuan niya. Ming! Ang ganda-ganda naman ang upuan niya, oh. Umiikot-ikot pa, oh. Oh, umiikot-ikot, oh. Ang galing-galing niya, oh. Diyan siya, oh. <laughs> Diyan ikaw, ihiga. Ha? Diyan ikaw ihiga. Nag-aabang na yan kay daddy niya, eh. Nag-aabang siya kay daddy niya. Darating na kasi. May pasalubong daw siya. Hmm, hmm, Ming Ming. Ah, ang cute-cute mo naman. Ming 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 ko. Diyan ka, diyan talaga yan siya natutulog, guys. Inaabangan niya lang ako pag hindi ako nakaupo dito. Diyan kaagad siya uupo. Kaya pag nag-live ako, nandyan siya lagi eh. Ah. <laughs> Nandyan siya lagi eh.